Dito sa mundo ng social media, lalo na sa YouTube, ating makikita ang iba't ibang klase ng content sa ating mga social media account, yung may music, dancing, charity vloggers, streaming, horror story, travel vlog. At isa na dito ang mga charity vloggers na ating iniidolo. At ngayon, ating silipin ang channel ni Pugong Byahero. Kilala itong tumutulong ng mga mahihirap nating mga kababayan, buwis buhay itong pumupunta sa kabundukan, para mapuntahan ang ating mga kapatid na mga katutubo na hirap sa buhay. May pabahay ito, scholarship ng mga kabataan na gustong mag-aral, at marami pa itong ibang mga ginawa para sa kanyang kapwa na gustong tulungan. Ngayon sa bulan ng July 10, 2025, ating silipin ang kanyang channel kung magkaano na ba ang kanyang sinasahod sa YouTube ngayon. At dito sa kanyang official website ang Social Blade, dito ating makikita ang kanyang subscribers ngayon na tumataas na ito, mayroon na itong 3.9 million. At dito naman sa kanyang video views, may 1.3 billion na itong video views. At dito naman sa kanyang upload video umaabot na ito ng 2,800, at ginawa ang kanyang channel noong bulan ng August 20, 2016. At dito na tayo sa kanyang channel statistics, ating makikita dito ang kanyang grade B, at dito naman sa kanyang Social Blade rank, pang 32,454 ang kanyang channel, at naman sa kanyang subscribers rank, pang 1,013 po ito, at dito sa kanyang video views rank, pang 17,007 po ang kanyang channel, at dito naman sa kanyang Philippines rank, pang 65 po ang kanyang channel, at sa kanyang people rank naman, pang 588 ang kanyang channel. At dito na tayo sa kanyang the last 30 days na subscribers. May nakuha itong 40,000 subscribers sa loob ng isang bulan, at dito naman sa kanyang the last 30 days na video views, may nakukuha itong 31 million video views sa loob ng isang bulan, at diretso na tayo sa kanyang estimated earning, sa daily average, at weekly average, at lalo na sa kanyang monthly estimated revenue, at ang palitan ng peso ngayon, umaabot na ito ng 56.41 ang palitan ng US dollars ngayon, sa July 10, 2025. Disclaimer lang mga ka-idol, ang Social Blade ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer.
At dito sa kanyang daily average, sa lowest may nakukuha itong $255 US, kung ating ipalit sa peso. May 14,280 pesos itong nakukuha sa loob ng isang araw, at dito naman sa kanyang highest daily average, may nakukuha itong $4,100 US, kung ating ipalit sa peso. May 229,600 pesos itong nakukuha sa loob ng isang araw na kinikita. At dito na tayo sa kanyang weekly average, sa lowest, may nakukuha itong $1,200 US, kung ating ipalit sa peso. May pera itong umaabot ng 6 to 7,200 pesos na kikitain sa loob ng isang linggo. At dito naman sa kanyang weekly average sa highs, may nakukuha itong $19,000 US, kung ating ipalit sa peso. May pera itong umaabot ng 1,064,000 pesos ito na pera sa loob ng isang linggo na kanyang kinikita. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa lowest may nakukuha itong $7,600 US, kung ating ipalit sa peso. May pera itong umaabot ng 425,600 pesos na kanyang kinikita sa loob ng isang bulan. At dito naman sa kanyang monthly estimated revenue, sa highest na tayo, may nakukuha itong $122,000 US, kung ating ipalit sa peso. May pera itong umaabot ng 6,832,000 pesos na kanyang kikitain sa loob ng isang bulan. Wow! Ang laki na pala ng YouTube sahod ni Pugong Byahero ngayong second week ng July 2025. Congratulations po sa kanyang channel, at ating aasahan na marami pa itong matutulungan. At kung nagustuhan mo ang ating ginagawang pagre-review, sana huwag malimot mag-subscribe ng ating channel. Maraming salamat po sa inyong lahat.